Uy, bike tayo eh. May walang OT.
Makapagbike muna. Wala na namang overtime.
Walang OT. Sana'y huwag umulan.
Sana wag umulan. Maganda at ito ay kulimlim. Dito ako sa loob pa ng Uratex. Palabas na ako ng gate. Walang makasama.
Oy, kuha ka sa video, patanga-tanga ka. <laughs> Ew!
Wala sanang traffic. Oh. Pasukat. Dito na ako sa sukat. Oh, grabe ng ahon. Nakakapagod. Pag ako'y kumanan ay puntang Kupang. Pero pabikutan ako. Doon ako iikot. Naabot ng bunso. Oh, ang pagod ko ah. Hindi na sanay. Nababaguhan na naman. May pilo line ng Uratex. Ito sa may pilo line.
Kapagod magbike, pero masarap. Kailangan sarap sa magbike eh, yung ikaw ay napapagod. Pag hindi ka napagod, hindi maganda ang iyong pagbabike. Kailangan talaga ay ikaw ay mapagod. Para ang puso mo ay mabumba.
Malapit ako ng Bicutan.
<coughs> Excuse me. <coughs> Ang layo. Hindi na. Nasa puntang Bicutan ako, lower. Ata. Ay, hindi pa. Sa may, kuwan pala ito, Daughters.
Daughters pala to. Sa Bicutan. Na traffic pa. Service road ito. Ang aking nadaanan ito, service road. Papuntang Bicutan. Nasa Daughters na tayo. Traffic na pa eh. Sinabi pa eh. Wala kaya po ito. Sasakyan na rin.
Traffic. Nag-counterflow na. Counterflow ang ginawa ng bata. Hindi pa, pasok pa pala ako. Oh. Traffic. Dandahan. Ay, may natikitan pa ang pulis. Dahan-dahan lang. Yan, nasa Bicutan na ako, guys. Punta na ako ng Bicutan Lower. Bicutan Lower. Namamatak-matak na ang ulan. Yan, DOST South. DOST South. Sa may Bicutan. DOST South sa may Bicutan. Maganda naman ang karsada rito. Yung bagong gawa. May bike lane. Oh. Pababa na ako ng Bicutan Lower, puntang C6. Hindi na ako makakapunta ng C6 kasi naulan. Babalik na lang ng Uratex. Magbabagong bayan tayo, guys.
Bagong Bayan.
Sarap magbike, walang kainit-init. Sana laging ganito.
Pag ako'y nagbabike.
Yan, punta na ako ng Bagong Bayan.
Ang bagong bayan na po tayo. Pabalik ng Uratex. Iikot tayo ng Alabang. Alabang. Oh, may bata pang naliligo.
Ayos lang.
Sarap. Parang nasa dagat. Oh. Ayos.
Saan na ako? Malapit na ako ng Kupang. Kupang aga. Lampas na. Saan kaya yun? Bagong Bayan. <clears throat> Bagong Bayan. Saan na tayo? Malapit na tayo ng Barangay Sucat. Lampas na ata.
Barangay Sucat. Alabang. Ay, nasa Alabang na pala eh. Oh, ang bilis. Alabang na tayo. Alabang na pala yun. Balik na uli ng Uratex. Palakas na ng palakas ang ambon. Traffic. Traffic. Gawa ng mga tricycle. Nasa may Llanas na tayo. O yan, nasa kantina.
Dalawang kanin.
Kukuha na ng pagkain. Sana'y meron pa. Panghapunan. Oh, inuhaw. Uminom pa. Kanin. Dalawang kanin. Tuyo ang ulam. Walang overtime eh. Pagbalot mo ako ng dalawang kanin. Yung mainit.
Ngumiti ka lang dyan at para makuhanan ka naman ng nakangiti. Hindi yung kaway-kaway ka lang pag minsan. Eh, ayaw ko nang kakuha eh, ay. Oh, video yan. Kumaway ka. Abay, siyempre para makita ko yung lahat ng makikita ko. Biko.
Ko, ang ganda ng tindera ah.
Wala na, biko pa.
Ngiti naman.
Biko. Isa. Wala akong merienda. Wala ko. Hindi ako makatigil at baka abutin ako ng ulan.
Bunar sa kantin, ano dito? Pauwi na, nakaikot ako ng Bikutan.
Ngayon lang nakapagmerienda, isang biko.
Okay. Oo.
Hindi na nakapagmerienda sa labas. Hindi na makatigil dahil naulan. Baka abutin ng malakas na ulan. O, yan pa ang isang katulo sa kantin.
Yeah.
O, kaway-kaway. Ay, sauce. O.
Ayan na ulan!
Yes. Sakay na naman sa kabayo ko. Papunta na ng department. Yung. Tapos.